Hinahanap, hanap kita, oh my mama.
Keep the change na lang ha. Ano pala pangalan mo?
Jaja po.
Mag-iingat ka ha. Mami, gusto ko lang po i-share na sobrang saya ko ngayon. Kasi it's a brand new day para sa amin ni Mama Gordon. Padalhan mo naman ako dito ng maraming sunshine at good vibes para sa pagpasok ko sa school.
Hindi ka bagay dito eh. Maybe you're in the wrong class.
Dito yung section ko. Kaklase niyo ako sa ayaw sa gusto niyo.
Eh, ayaw nga namin sa'yo, di ba?
May I remind you that your behavior counts a lot in maintaining your scholarship. Kapag naulit pa ang ganitong incident, the school reserves the right to suspend you permanently.
Nasettle niyo na yung gulo, di ba?
So siya pa talaga yung kakampihan mo kaysa sa akin? Eh di ba ako yung best friend mo?
Ariana, I know. Pero kaibigan ko na rin si Maricel.
Ay, sandali, Beshi. Teka lang ah. May nag-text sa akin eh. Sabi niya, hiyang-hiya daw siya sa'yo. Alam mo kung sino? Si Rapunzel. Ang haba ng buhok mo, Beshi. Mahaba pa yung buhok mo kaysa sa kanya.
O M G! Super!
You know what? I have already painted that picture on my mind. Pero I won't allow that tsakang Maricel na maging photo bomber sa amin.
Mabait po talaga si Zack. Tingin ko po, nagbago na siya. Kung dati, pinapahiya niya ako. Ngayon, okay na po kami.
Alam mo, excited na ako sa gagawin natin kay Maricel. Oh, you know what to do na, ha?
Important? Baka may problema si Zack.
I'm so excited. She's coming. Oh my God, here we go, here we go. Call them.
Be ready, boys.
Oh my God! Oh my God, oh my God.
Masira ulo kayo!
Oh my gosh, may nang trip na naman sa'yo. Alam mo, kawawa ka naman.
I'm sure, prank na naman yun ni Zack.
You think so? Ba't naman gagawin ni Zack yun? Eh, di ba mag-friends na sila ni Maricel?
Ano ba naman yan, Beshi? Sigurado ka bang si Zack may gawa niyan?
Sino pa ba? Siya yung nag-text sa akin eh. Akala ko may problema siya, tapos ganito.
Uy, ang akala ko okay na kayo.
Yun din ang inakala ko eh. Kaya lang mas lumala pala siya.
O, ano nang balak mo ngayon?
Pikon na pikon na talaga ako sa kanya. Kaya lang wala akong magagawa eh. May iniingatan akong scholarship. Baka ako na naman yung lumabas na masama. Gaya na nangyari sa amin ni Ariana. Kaya sige lang, titiis ako hanggang kaya ko.
Alam ko kapag naglalambing ka ng ganyan, meron kang gustong sabihin sa akin.
Ma, di ba alam mo naman na matagal na kaming friends ni na Ariana. But lately kasi nagkakaroon kami ng ano eh, misunderstanding. Because of this new girl sa school.
And who is this girl? Girlfriend mo ba to?
Hindi, ma. Kaibigan ko lang po siya.
And what's the problem?
Medyo iba po kasi yung impression ng lahat sa school eh. Actually, it's my fault. Hindi siya kayang tanggapin ng mga friends ko and the schoolmates. Kasi yun nga, naging iba yung tingin nila sa kanya.
Father, Son, Holy Spirit. Amen. Anak, joyful mystery ang dinasal natin. Eh bakit parang misteryo sa hapis ang mukha mo?
Bakit po kaya may mga taong ang sasama ng ugali?
Sino ba tinutukoy mo?
Yung mga ibang estudyante sa school. Parang kang pinaglilihi ng mga magulang nila kay Lucifer.
Kakadasal lang natin, no? Yung bibig mo.
Eh kasi naman may mga bully. May mga walang magawa kundi mang okray ng iba. Meron namang akala mo kaibigan mo na pero hindi pala.
May mga ganyan tao talaga, no? At masaya ako dahil hindi ka katulad nila.
Opo naman.
Bumawi naman po ako sa kanya eh. Kahit hindi ako marunong mag-sorry.
In that case, isa lang ang masasabi ko. In everything that you do, whether sa pagpili ng mga kaibigan or making a decision, you always have to follow your conscience. Let it guide you in choosing the right thing to do. Okay?
Yung mga ganong klaseng tao, dapat hindi kinakaibigan.
Nagsisimula pa lang ang klase nyo. May nakabangga ka na. Hindi mo naman talaga maiiwasan yun kasi sila-sila rin naman ang makakasalamuha mo. Basta tandaan mo, mag-iingat ka palagi, ha? At saka pipiliin mong mabuti kung sino ang gagawin mong kaibigan. Tatandaan mo na lagi kang magpapakumbaba. Be the better person always, ha? Okay? Smile na.
Hmm.
Okay na ba kayo ni Ariana? Mukhang selos na selos siya kay Maricel eh.
Wala namang reason para maging ganun siya. Pareho ko lang silang kaibigan.
Picturean mo.
Hi.
Uy, sis, nag-hi siya sa'yo. Tara, lapitan natin. Hi. Ayun na siya.
Anong hi? Tumabi nga kayo dyan.
Grabe ka naman. Hoy, tao rin naman kami, no?
Ay, umalis kayo!
Uy, Maricel, sandali lang. Problema ba?
Ano sa tingin mo? Lakas mo mang trip eh, no? Ngayon, may binabala ka na naman sa akin. Tama na. Wala naman akong kasalanan sa'yo para gawin mo akong tanga. Kagaya ng dalawang baklang wala namang kasalanan sa'yo kanina.
Maricel, ano bang sinasabi mo? Maricel, hindi kita maintindihan. Ano bang ginawa ko sa'yo?
Lahat naman ng tulong mo sa akin na-appreciate ko eh. Salamat! Kaya nga nung tinext mo ako kahapon, pinuntahan kita agad. Kasi gusto kong tumulong sa'yo kahit papano. Pero pinahiya mo ako ulit.
Maricel, hindi talaga kita... Maricel! Ang labo nun.
Buti nga sa kanya.
<laughs> Girl, paniwalang paniwala si Maricel na si Zack yung nag-prank sa kanya.
Siguro naman, iiwasan niya na si Zack ngayon.
Narinig ko yung sinabi mo. Wala talagang kasalanan si Zack.
Dream on. Alam mo, gusto mo lang naman maniwala na totoong-totoo siya sa'yo eh. Well, for your information, we have been friends since we were kids. Kaya pwede ba, tignan mo ako pag kinakausap kita. Ako lang yung pwedeng babae na pwedeng lumapit-lapit sa kanya. Kaya, back off.
Kaya ka nagkakaganyan sa akin? Dahil gusto mo umiwas ako kay Zack? Ariana, hindi naman ako nakikipagkumpetensya sa'yo.
Masyado ka naman atang gandang-ganda sa sarili mo. Sisi, oh my God, maganda ba siya?
Ewan ko. Bakit ang sama niyo sa akin?
Talaga sumasagot pa siya. Yan ang bagay sa'yo.
Oh.
Ano, ha? Yan, tama yan. Behave ka lang ha kung gusto mo pa magstay sa school na to.
Let's go, girl.
Bye! Timpi lang. Timpi lang. Kayanin mo, Maricel. Huwag kang susuko.
Hindi ko kasi alam eh.
Sige, sige, salamat.
Sige.
Guys, guys. Excuse. Meron bang nakakaalam sa inyo kung ano yung sinasabi sa akin ni Maricel?
Yes, I know what happened. Yesterday, nakita ko siya sa cafe sa labas ng school. May nagbuhos sa kanya ng coffee. Pero hindi namin nakita kung sino eh. Kala nga namin ikaw yun.
Wala nga akong alam dun eh.
Dapat iwasan na ni Maricel si Zack.
Ano naman pinaplano mo?
Ano bang ginagawa sa mga buwisit who keeps on pestering you?
We shoo them away?
Exactly. At yun yung gagawin natin kay Maricel.
Bro? Bro, I'm not sure pero feeling ko may kinalaman si Ariana dito.
Malalaman ko rin totoo.
Okay, class. For your performance task in literature, I would like you to form yourselves into groups of five para gumawa kayo ng report on the story that I will be assigning to you. I'll be expecting na magkakaroon na kayo ng groups by tomorrow. Okay, so I'll see you tomorrow.
Bye. Thank you, ma'am. Um, excuse me, wala kang chair? Sobra yung Thank you. Miley! Miley! Of course naman, palagi naman may food doon.
Pwede ba ako sumali sa grupo niyo?
Ay, sorry, kompleto na kami.
Pwede ba ako sumali?
Sorry, kompleto na kami.
Kompleto na kami.
Maski ako nang gumawa ng group report natin. Masipag naman ako, maaasahan.
At sinungaling? Ha? I saw you a while ago. And you were blaming Zach na siya daw yung nag-embarrass sa'yo. Nagawa mo ngayon sa akin eh, di ba guys? For such bad behavior.
Tigilan yan! Tama na! Ano ba? Tigilan yan!
So itong babae pa pala yung kakampihan mo, ha?
Kung sa tingin ninyo mapapatapaan niyo ako sa pinagkagawa niyo, nagkakamali kayo! Ipaglalaban ko yung karapatan kong mag-aral dito sa eskwelahan na to. Bakit? Pinaghirapan kong makapasok dito at karapat-dapat ako dito.
Maricel! Maricel! Maricel, ano ba?
Zach, hayaan mo na ako.
O yan! Ikaw mo nababasa na ako! Ikaw rin, nababasa ka na din!
Zach, hayaan mo na ako!
Maricel, ano ba? Hindi ako yun ang trip sa'yo. Maniwala ka naman sa akin.
Alam ko. Pero sana iwasan mo na lang ako.
Eh bakit nga? Dahil ba sa mga kagagawang ginawa ko noon? Hindi mo ba nakita how sorry I was na nagawa ko yon? Sige, kung hindi pa enough yun, I'm sorry. Makinig kayong lahat! Humingi ako ng tawad sa kanya. I'm sorry! I'm sorry, Maricel! I'm sorry! I'm sorry, Maricel! I'm really, really sorry. Sorry talaga. Maricel, I'm so sorry.
Zach, tama.
Sorry, sorry.
Tama. Zach, wala ka namang kasalanan sa akin para mag-sorry ka eh.
Pero hindi pa kasi ako nakapag-sorry sa mga nagawa kong kagagawa nun. That was before.
Maricel, kahit ganito ako, sincere ako sa mga naging kaibigan ko. Lahat ng pinakita ko sa'yo, totoo yun. Hoy! Ano ba kayo? Maricel, ka, doon ka. Hoy, alisin mo yung bag mo.
Ha?
Saan dito ka? Walang dahilan para iwasan mo ako. Friends na tayo, di ba? Wala tayong bawian yan, ha? Promise, promise. Halika na, papasal tayo. Halika.
Nag-aalala ako sa'yo ng ganyan eh. Ano ka ba?
Um, Ninong. Ninong. Kanina pa po tuyo si Beshi.
Ganun talaga ang nag-aalalang nanay, no? Bakit? Hindi ka ba ginaganito ng nanay mo?
Maalaga rin akong ina. Hindi nga lang O A katulad mo.
Ito naman. Eh, siyempre nag-worry lang ako. Eh, paano kung magkasakit tong baby ko, no? Ikaw naman kasi, ba't nagpapaulan ka? Pwede ka namang makapagkwentuhan o makapag-usap sa silungan. Ako, hindi, hindi nga kita pinadadapuan sa lamok. Tapos magpapaulan ka ng ganun. Ako. Mm.
Mama, okay lang ako, ha?
Mm.
Gordon, kanin pa.
Ay. Halika. Hoy, Inday, tulungan mo ako. Halika na. Ako na sa gulay. Ako na sa kanin.
Mahal pala tong libro na gagamitin namin para sa report namin.
Yan ba yung, ano, Destiny na libro na sinasabi mo? Eh, kaya naman pala okay lang magpajulan kasi may pa-destiny eh. Ninong! Okay lang daw pong magpaulan si Maricel kasi may mag-aalaga naman daw po sa kanya. Yung destiny niya.
Uy, uh! Nakipag-ayos lang kay Zack. Destiny na agad. Ako talaga, napahamak mo ko eh.
Hmm, ang romantic kaya! Away bote, away bote, eh, destiny!
Hoy, kayong dalawa, ha? Kung hindi nyo rin maiiwasan niyang Zack na yan, naku, mag-iingat kayo sa lalaking yan. At saka, ang babata nyo pa. Hindi mo ka nalalaman na kayong ganyan-ganyan.
Naku, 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 naku. Nagsalita. Ikaw naman, napakaseryoso mo, no? Inaaway mo naman kagad tong inaanak ko. Nagdaan ka rin naman sa ganyan. Naalala mo, bagets ka rin nung na-in love. Oy, naku, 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 naku.
Uy, naku, Ninong!
Oh?
Kwento naman dyan, oh!
Napapangiti pa, oh. Napapangiti, oh. Eh, kinili.
Teka nga, bakit ba napunta sa love life ko ang usapan? Naku, huwag natin pag-usapan yun. Baka hindi ako respetuhan ng dalawang to, no? Alam mo, mabuti pa, samahan mo akong bilhin yung Destiny na libro na yan, no?
Palu-palusot.
I don't believe na nagpadala ka sa drama ni Maricel, Zack.
So kayo talaga yun?
Hindi ah.
Okay, fine. Kami nga. Pero as if naman big deal yun.
Big deal yun. Dahil nakakasakit na kayo. Siguro dahil sa nakasanayan natin na habit, kaya nyo nagagawa mambuli eh. Pero hindi na tama eh. Ang babaw na. At kung hindi pa ako nakakilala ng matapang na babae na kagaya ni Maricel, hindi ko marirealize na mali pala tong lahat ng ginagawa natin.
So this is still about that girl, huh? Suddenly, everything's about that Maricel.
No. This is about all of us. Why don't we all grow up? Lalo na kayong dalawa.
Ella, Ryan, Jill, J P, ang babasahin ko ngayon ay tungkol sa alamat ng tipaklong.
That's me.
Yeah. Noong unang panahon,
ay walang gabay sa aking paglaki, ay walang umalalay. Bawat gabi hinihintay ang iyong pag-uwi, oh my mama, oh my mama. O kay hirap pala ang buhay na sabik sa piling at pagsuyo ng isa.
Hello?
Uy! Oh, wow! Social pala dito, doon. Ngayon lang ako nakapasok dito.
Ay, naku, palagi ako tumatambay dito nung estudyante pa ako, no?
Hmm, oo nga pala. Big time ka dati, ano? Tsaka mukhang hmm, marami mga promising na boylet, oh, mga papa. At tinan mo, ha? Pati yan si Kuyang Guard, ha? Pwede.
Gaga?
Wari pa to. Baka pagmalinis. Kuyang Guard!
Ayos po.
Anong pangalan mo? Ha? Are you taken? Kasi meron akong kaibigan dito. Baka wala ka pang cellphone, alam mo na. Meron ito bagong cell...
Huwag niyong pansinin, sira ulo po to.
Hey, ikaw talaga. Ano ka ba? Ikaw, alam mo, ikaw, kung makapagmalinis ka, akala mo naman, hindi mo gawain yan dati, ano?
Nakakahiya ka. Eh, tapos na ako dun, no?
Hmm, baka nakakalimutan mo. Sa inuman, nag-umpisa ang love story ninyo ni Rick.
Tapos na ako dyan. Ako. Tsaka siyempre gusto ko mag-set ng good example para kay Maricel.
Oh, ay di ikaw na. Mm. Ikaw na ang ulirang ina.
Ah, guard?
Yes po, sir.
Tingnan mo ugali mo. Gusto mo rin palang i-approach si guard. Gusto mo ikaw lang talaga ang...
Walang mali siya sa akin. Uh, saan yung um, novel section?
Novel section po. Second floor, sir. Akyat lang po kayo ng hagdanan.
Ando kaya yung book na Destiny?
Destiny? Yes, sir. Dito lang po banda. Sa second floor. Akyat lang po kayo.
Thank you.
Welcome po.
Mm, thank you, guard. Para-paraan, para-paraan.
Ah.
Oh, sana pinasama mo na yun si Manong Guard. Saan daw? Saan daw doon?
Diyan.
Ha?
Second floor, second floor. Sige na.
Sure ka ba na dito daw yun?
Diyan lang yun.
Dapat kasi pinasama mo na sa atin yung guard para...
Ano ka ba?
Ay, siguro baka dito.
Bro, nandito rin si Ariana, nagsosolo. Eh, umiiwas raw sa'yo eh. Tsaka baka di na daw siya sumama sa group report natin.
Choice niya yun. Masyado niyang pinapalaki yung issue nila ni Maricel.
Eh, teka bro, matanong ko lang ah. What's the real score sa inyo ni Maricel? I mean, nagkakaintindihan ba kayo? M U na ba kayo? Hindi ko na kasi maintindihan eh. Saka pa.
Title nun doon.
Destiny, dito lang yun.
Oo, baka naman hindi dito sa part na to eh. Dami-dami naman mga libro.
Ay, ito siya. Oh. Ayan.
Ah, yan ba yun?
Oo.
Ayan, mabuti nakita mo na. Doon, naalala ko noon, di ba? Noon nag-aaral pa tong si Buang na si Julia. Napupunta tayo doon sa school niyan. Alala mo, sumasama pa ako. Ang daming mga cute na pogi ng mga boys doon.
Ka ba? Sabi ko naman sa'yo, graduate na ako dyan, no?
Ikaw talaga? Eh, di ba parang dito nga rin? Kanina mga nakita natin doon sa baba, ah. Pwede, di ba? May mga cute na boys. Alam mo, dapat kasi talaga hiningi ko na yung number ni Kuyang Guard eh, para sa'yo.
Alam mo, kanina ka pa. Siguro panahon na para magka-boyfriend ka ulit, no?
Hindi.
Hindi ka na.
Ikaw nga, para sa'yo nga yun.
Hmm.
Ikaw naman kasi pabigay na dapat yung guard kanina nung number niya, pinigil-pigilan mo pa ako.
Hmm. Sa isa akin mo narereto.
Ay, siyempre, alam nga naman sa akin, no?
Ano ba?
Wala na akong panahon dyan.
Ay, ayoko. Siyempre gusto ko yung magic. Gusto ko yung...
Magic?
yung, yung magkakatinginan kayo, tapos biglang alam mo na na kayo, di ba?
Ah, gusto mo ba magician? Naku! Sigurado ka ba doon na yan lang ang bibili?
Mm-mm.
Ay, kiatay, tingnan mo yung bagets na yan na naka-jacket, oh. Kung ganyan ba naman kagwapo ang makatuluyan ni Sarah ko? Bay, botong-boto na ako, no? Siguradong magaganda magiging mga apo ko. Cute, di ba?
Bro, crush ka ata ng bading, ah.
Kung maibabalik ko lang talaga, no? Dapat hindi ko na pinatulan niyang hudas na tatay na yun ni Sarah. Bukod sa maitim na nga ang balat, maitim pa ang budhi. Buti pa si Papa Rick, no?
Oh, ano kay Papa Rick?
Aba, mabait! At saka aminin mo, ha? Nabaliw yun sa alindog mo.
Ano, parang sirang plaka.
Oh? Ay, bakit? Totoo naman, ha? Ayan, yan, tsaka sa likod ni Pogi. Diyan ka. <laughs> Ikaw na! Ikaw na! Ikaw na! Ay, ay, sorry! Ay, ay, huh?
So,
Ano ba? Nananadya ka ba?
Hoy! Hindi naman sinasadya ng kaibigan ko!
Sorry, kasi tinulak niya ako eh.
Oo, totoo yun. Tinulak ko siya, kaya na out of balance. Sub-sub sa'yo.
Ikaw, huwag ka makialam dito ah. Huwag mo siyang pagtakpan.
Hoy!
Ikaw, bakla ka. Tanda-tanda mo na. May style ka pa eh. Sinadya mo talaga akong hipuan eh. Bastos ka!
Hoy! Mas bastos ka! Ang dumi ng pag-iisip mo!
Guard!
Ay, nagtawag pa talaga ito ng guard.
Sir, ma'am, kung pwede huwag tayo mag-away dito.
Asan mag-away doon, ha? At saka hindi naman kami nagsimula ng gulo. Ang init ng ulo niya, palibasa, ang init-init naka leather jacket.
Zack, tara na. Huwag mo na patulan yung baklang yan.
Ay!
Alam mo, iwan mo na yan. Balikan na lang natin.
Grabe talaga itong mga...
Oportunistang bakla.
Hoy! Hindi ako ganon! Bastos!
Bayaran mo na, para makaalis na tayo dito.
Kadiri naman dito. Alam mo, mga katulad niyo, dapat pinagbabawal sa lugar na to.
Hoy! Mas nakakadiri ang lumabas sa bibig mo. Palibasa, ikaw wala kang modo, hindi ka naturuan ng magulang mo.
Ever. Mga jologs, kadiri.
Kala mo kung sino maganda?
Hayaan mo na.
Ha? Hindi naman pantay ang kilay.
Hayaan mo na.
Bunutan ko ng kilay yan.
Sige lang, i-feel mo lang si Zack while it lasts. Sa akin din naman siya babagsak.
Gordon?
Rick, anong ginagawa mo dito?
Napadaan lang.
Kayong dalawa, you're meant to be.
I have this friend, kinidnap po siya.
Sinong kaibigan ba yan?
Actually, siya po yung kinikwento ko sa inyo, si Maricel.
Wala pa rin balita? Bakit di kayo lumabas at hanapin yung anak ko?
Ginagawa namin ang lahat. Hindi basta-basta ang kasong ito.